Pa.
Kasi every player's dream is to play for the PBA, correct?
Yes po.
Gusto niyo maglaro ng PBA?
Yes po.
Kasi wala na yata nanonood, no? At <laughs> Attorney Mendoza.
Ako, nanonood pa ako. Senator, Jinggoy, nanonood pa ako, ha?
Bakit? Hindi, hindi, hindi. Off topic, off topic lang. Bakit kukunti lang nanonood sa PBA?
Nandun ako nung linggo, ha?
Why the recent drop in attendance?
Mahirap pong sagutin nyo, pero so far as I can see, yung po mga venue problems po namin, gaya nan, meron pong laro sa Antipolo, maglalaro sa kung saan saan.
Hindi, dati naglalaro kay Araneta, sa MOA. O bakit napunta na sa Rizal Memorial, sa Ynares? Bakit? Lumilit yata yung venue ninyo. Eh, ito yung pinaka sikat na professional league dito sa ating bansa.
Nauna po mabook yung Araneta po at saka MOA, kaya hindi po kami makapaglaro doon. Napupunta kami sa ibang venues.
Parang nagde-depreciate na yata yung ano. Ah.
Hindi naman po siguro.
Hindi, dapat siguro you have to improve yung sa attendance wise because hindi naman porket kasali yung team ko sa MPBL, parang mas marami na yata nanonood sa MPBL. Hindi naman nakikipagkompetensya ba kayo sa PBA, Commissioner?
Hindi po.
Kasi actually nakaka-discover pa nga kayo ng PBA, mga players na nanggagaling sa MPBL. I have several players who played for my team who are now players of the Philippine Basketball Association. And as a team owner and as a coach, I'm quite proud that they're playing now for the PBA na galing po sa amin. Katulad nga na sinabi ko kanina, every player's dream is to play for the PBA. Anyway, sa mga coaches, sino, sa mga yeah.
Mr. Senator Estrada, may dadagdag lang po ako, no? Ako po'y nag-observe, no, as a basketball enthusiast. Lalong-lalo na sa PBA. Napapansin ko naman po ngayon, medyo ang problema talaga dito sa PBA yung balance, no? Makikita mo pag balanse yung teams, maraming nanonood. At ngayon maganda dahil yung mga used to be nasa ilalim na teams ay sila yung umaangat, na nagkakaroon po ng interest yung publiko. At ako po'y naniniwala naman na hindi lang bilang PBA fan, naniniwala ako na may kanya-kanya silang kategorya. Yung mga players ng MPBL, dream po nila makapaglaro ng PBA. Iba yung category. Kumbaga sa NBA, pinakamataas sa PBA category and then pababa. Halos lahat po ng mga nasa MPBL, I'm sure someday yung from PBA pumunta ng MPBL, gusto rin po makabalik muli sa PBA. Kanya-kanya po sila ng category. So pagandahin lang natin yung liga, yung integridad ng liga para mas lalo pang maging interesado ang ating basketball fans.